Napakita mo kami baril? Paano mo? O ano?
Tanga ang putang ina nyo.
Oh, ayan yung kotse niya, no? Tinulak niya yung kapatid ko. Ha? Tinulak niya yung kapatid ko, tapos binunutan kaming baril. O, ano? Ano?
Hindi kita bubunutan ng baril.
Ah!
Ang level mo.
<laughs> Ah!
Gago.
Oh, dali, pakilala ka. Sisikat ka, tanga. Ano? Nangyari mo?
Ilang taon ka na, ha?
16. Ano?
Tawagin mo pulis!
Oh, talaga. Oh, tara. Tarantado ka pala eh. Oh, ba't ka alis? Di ba hintayin pa yung pulis?
Tumanda lang kayo ng konti, dapat hindi lang din.
Yan, oh.
Binibidyohan ka niya, no? Oh, kasama ko.
Oh, pinagtatanggol mo yung asawa mo kasi binunutan kami baril. Aba, tarantado ka.